So yo, what's up mga brad, itong video na to ay hindi po to pagmamayabang. Pero nang dahil po sa isa sa ating follower, may tinanong po siya sa atin, ito po ang sabi niya, "Idol, ano po ang naipundar niyo simula po kayo gumagawa ng mga speaker box?" So dito sa video ito ay papakita po namin sa inyo kung ano po ang naipundar namin simula po kami gumagawa ng speaker box. So ito lang po ang napundar namin simula po kami gumawa ng speaker box mga brad. At ito po ang inyong idol. Napaka-humble po tong tao na to. So ayan po ang inyong idol mga brad, napaka-humble tong tao na to. So ito po ang naipundar natin simula po kami na gumagawa ng mga speaker mga brad. Actually matagal na po to dito or matagal na po to namin, pero hindi lang po namin binidyuhan kasi baka maisip po sa iba na mayabang po tayo. Pero nang dahil po sa isa nating follower or supporters na nagtanong kung ano po daw ang naipundar natin. So ayan po ang naipundar natin mga brad. So ayan po ang naipundar sa inyong idol. Actually loaded na po ito mga brad, pero hindi lang po namin ipinakita or hindi lang po namin binibideo. Minsan may pagkakataon po na masagip po to sa kamera, pero hindi lang po namin ipinukos yung kamera. Actually hindi po to namin pinapangarap mga brad, pero nang dahil po sa isa sa ating concerned follower na ang sabi niya, "Idol, mas mabuti pa bumili na lang kayo ng pick up para hindi na po kayo palagi magrerenta ng sasakyan tuwing may delivery po kayo at may pick up po kayo." So ayan lang po muna mga brad. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po sa ating Panginoon. Nang dahil po sa kanya, nakabili po tayo ng ganito. Actually matagal na po to dito mga brad. Ayan, nakaloaded na po to. So ayan. So itong bagay na to mga brad ay magpasasalamat po kami unang-una sa ating Panginoon dahil binigyan po niya tayo ng customer. At pangalawa po sa ating mga customer, maraming salamat po sa kanilang pagtiwala po sa amin. Yan po ang naipundar natin sa pakunti-kunti na ginansya. So pinag-ipon-ipon namin hanggang nakabili kami ng ganyan.
This is MCV Cebu Box Maker. MCV, MCV, MCV. Basta speaker box ang hisgutan, aba, dito ka na.